So, ayan na. At waiting room na lang tayo. Ah, waiting room. Dito tayo sa waiting room. Waiting room. So, unang ano ko, this is my pagpunta sa ano, Suwon Immigration. So, dito muna tayo. Gyeonggi Gwangju-yok. Gyeonggi Gwangju-yok. Sasakay tayo. Yun oh. Gyeonggi Gwangju Station. So, lakad lang tayo. Pasok lang tayo sa terminal nila. Ayan. Pasok lang tayo sa terminal. Ayan oh. Gyeonggi Gwangju Station. Pasok lang tayo at oh, ito sa entrance. Ayan. Entrance two. So ito yung station ng ano, Gyeonggi Gwangju. Wala na muna tayo. Pupuntang Ime. Ime, Samdong. Yan, dito tayo. Pangyo, Ime. So, sakay tayo ng ano. Sakay tayo. Ayan na. Salamat naman dumating ka agad. Dito tayo.
지금 열차가 들어오고 있습니다. The train is now approaching.
Dalawang station lang dito. Samdong, Ime. Wow. Bilis. Bilis ng train.
Dito na ako sa Yeongtong. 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 Station. Yan. Yeongtong. Station. Malapit na ako sa sa immigration. So, ayun. Ayun pala yung hinahanap ko. Suwon Immigration. So, nandito na tayo sa may Home Plus sa Suwon. So, dire-diretsong lakad lang daw. Makakarating na tayo sa Suwon Immigration. Ayan. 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 So, ayun. Ayun ba yun? Ayun ba yun? Ayun ba yun? So, ayun, malapit na ako. Malapit na ako dito sa Suwon Immigration. Pagod. Layo ng narating ko. Sablay pala. Buti na lang tumingin ako sa Google Map. <laughs> Nag-base lang kasi ako sa uh, direction na binigay ng kapatid ko. Eh, dito. Eh, hindi ko alam eh. First time kong pumunta dito. Ah, pero, ano ko, andyan na. Malapit na ako. So, ayun, ito na nga siya. Ayun na, nakita ko na. Ay, salamat sa Diyos. Thank you, Lord, nandito na ako. Suwon Immigration. Yan, oh. Suwon Immigration. Nandito na ako. Yan, oh. Ah. Ayan. Suwon Immigration. Yan. Thank you po. Thank you, Lord. Nandito na ako.
So, ayun. Pasok na ako. Pasok na ako dito sa opisina. So, baka bawal ang camera dito kasi immigration to eh. Kaya, kaya, ayan. Update ko na lang kay mamaya pag nakuha ko na. Salamat. Ang haba ng pila bago papasukin. Ayan na, haba ng pila. Iba-ibang ano, lahi. So, ayan na. At waiting room na lang tayo. Ah, waiting room. Dito tayo sa waiting room. Waiting room. Hintay tayo dito. At nakakuha na ako ng number ko. Ayan.
고객님, 십오 번 창구로 오십시오.
Ayan na yung aking ano.
일 번 고객님, 팔 번 창구로 오십시오. 이 번 고객님, 육 번 창구로 오십시오.
Yan, dito tinatawag yung mga number.
삼 번 고객님.
So, ayun, tapos na. At tayo ay, ano na, nakuha na natin kaagad. Saglit lang, oh. Ah, saglit lang, ano. So, ayan, saglit lang. Alis na tayo. So, ang bilis, ang bilis lang. Sanda. Ang bilis ng, ano, ng proseso dito. Grabe. Grabe ang proseso dito. Bilis. So, nakuha ko na kaagad. So, thank you so much sa inyong lahat sa panonood. No, thank you so much. At ito na. Ah, uh, pakita ko ba ba sa inyo? Ayan na, oh. Mm. E seven. E seven na, oh. Chief Suwon Immigration Office. Issue. Ayan, oh. Ayan, oh. E seven yung I D card ko. Oh, okay na. Thank you, Lord. So, thank you, thank you. Tayo ay ano na. Tapos na. And this is uh, Suwon Immigration Office. So, so ipakita ko sa inyo. Ang bilis lang. So, na, ano lang talaga kasi maraming pila. Marami. Do, pang dose ako, pang dose ako. Sa pang nagpalit ng card. Pang labing dalawa. So, ayan. Thank you. At uh, salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Thank you so much. Sa palaging support ninyo dyan. Pauwi na ako at balik sa trabaho naman. So, inasikaso ko lang mag-isa. Wala akong ano eh. Wala akong service or what. Mag-isa. Kaya, thank you so much. Thank you. Nice to see you. And thank you and God bless.